Ganito talaga itsura niyang garahe, tapos ginawa nilang ganyan. Nagpapa-convert, kino-convert yung garahe para maging extra room. Ayan, putik na ang daan, oh. Natutunaw na yung mga yelo. Oh, ingat ka, madulas. May building permit din pala.
For today's video, ngayong araw nga ay susunduin ko na galing sa trabaho si Mama Shell. Napakaganda nga pala ng weather ngayon dito sa lugar namin sa Alberta. Kung nung mga nakaraang araw ay umabot nga ng minus 40 degrees Celsius ang temperature dito. Ngayong araw naman ay plus 4 ang temperature.
Wow!
Kaya naman medyo natutunaw na yung mga yelo sa daan. At kapag ganitong kaganda ang weather ay talagang sinasamantala ng mga tao na lumabas. Kaya naman nagpalit na rin agad kami ng damit at maglalakad-lakad kami sa park. Dahil nga kapag lumamig na ay talagang nakakatamad ng lumabas. Kita nyo naman na natutunaw na nga ang mga yelo dito sa paligid. Ang isa nga lang din problema kapag nagtutunaw ang yelo ay talagang nagiging maputik ang mga daan. Bukod sa madulas na ay talagang magdudumi ang mga sasakyan. Medyo malapit lang nga yung park na pupuntahan namin ngayon. Samahan nyo kami at ipapasyal namin kayo dito sa aming lugar. Karamihan nga pala ng mga lugar dito sa Canada ay may mga malalapit na park para kapag gusto mong mamasyal at mag-relax. Dito na lang nga kami tumigil at naglakad-lakad na lang kami. Dahil nga dito sa lugar namin ay may mga garahe nga na ginagawa nilang ekstrang kwarto. Kadalasan kasi ng mga garahe dito sa lugar namin ay malalaki. Halos kasing laki na siya ng mga ordinaryong bahay dyan sa Pilipinas. Katulad nga ng mga garahe na ganito ay kinonvert nila para maging day home. Yung iba naman ay ginawa nilang paupahan dahil nga maraming naghahanap ng uupahan dito sa lugar namin. Kaya naman ito yung nakikita nilang paraan para kumita ng extra sa panahon ngayon. Dahil dito nga sa Canada, isa ang bahay sa pinakamataas na expenses. Dahil dito nga sa lugar namin sa Calgary ay ang mga ganitong bahay ay hindi bababa sa $500,000. At may mga city din dito na mas mahal ang mga bahay katulad ng Toronto at Vancouver.
Wow.
Pero kung gusto mo namang makamura ng bahay ay tumira ka sa mga small town. Mura na ang bahay, malayo ka pa sa mga mall, kaya naman makakaiwas ka sa mga gastos. Dito nga sa lugar namin sa Calgary, ang renta nga pala dito ay umaabot ng $1,500. Kung i-convert mo sa peso ay 60,000 pesos nga at 2 bedroom lang yon.
Wow.
Kaya naman sa renta pa lang dito ay mauubos na ang sahod mo. Kung nasa ibang bansa ka ngayon, paki-comment naman kung magkano ang upa o rent mo sa tinitiran mo. Para naman may idea yung mga nanonood. Ngayon nga ay nandito na kami sa park. Yung gitna nga pala nito ay lake. Pero dahil nga winter ay frozen siya ngayon. May ibang mga tao na naglalakad nga doon sa gitna ng lake. Pero dahil nga hindi masyadong malamig ngayon at nagtutunaw ng yelo, pinagbabawal nga maglakad sa gitna ng lake. Kaya naman naglaro na lang ako dito ng yelo. Isa kasi ito sa mga pangarap ko nung bata pa ako, ang makahawak at makapaglaro ng snow. Nung bata kasi ako ay hindi ako naniniwala na totoo ang mga snow. Kaya naman hanggang ngayon ay tuwang-tuwa ako pag nakikita ko pa rin ang mga snow. Pagkatapos nga namin mamasyal dito sa park ay dumiretso na rin kami sa supermarket. Kalapit lang kasi nitong park ang superstore. Dati rin nga pala ako nagtatrabaho dito sa superstore. Kaya naman shout out sa mga katrabaho ko dito.
Lalong-lalo na dun sa mga Pilipino. Shoutout na rin sa mga Pilipinong nandito sa Canada at sa lahat ng OFW sa buong mundo. Bago ko nga pala makalimutan, shoutout din nga pala kay Haring Melchor Vlog at sa lahat ng mga bagong butcher at meat cutter sa Poland. Sa mga bago pa lang at nag-aantay ng visa, tiyaga lang po at God bless sa mga papers nyo. Huwag kayong tumigil mangarap at magtiwala lang kayo sa proseso. Samahan nyo lang ng dasal at ng tiwala sa Diyos. At isang araw, ibibigay din niya ang matagal mo nang pinapangarap. Nalibang na nga sa pag-grocery dito si Mama Shell. Madalas nga isang beses kami mamili sa loob ng isang linggo. Kapag nandito ka kasi sa Canada ay hindi naman uso yung mga sari-sari store. Nakakatamad din kasing lumabas kapag malamig. Kaya't hanggat maaari ay nag-i-stock kami ng mga pagkain, lalo na kapag naka-sale. Hindi biro ang mamuhay sa ibang bansa. Hindi rin madali ang makisama sa ibang mga lahi. Marami ding nangangarap na makarating at makapagtrabaho sa ibang mga lugar at hindi lahat ng tao ay nabibigyan ng pagkakataon. Kaya naman kabayan, kung pinalad ka na mabigyan ng pagkakataon, huwag na huwag mong sasayangin lahat ng oportunidad. Tandaan mo, walang madaling bagay sa unang pagkakataon. Lagi ka lang mangarap at magtiyaga. At huwag na huwag kang susuko sa lahat ng pagsubok na haharapin mo. Maraming salamat nga pala sa panonood ng aming mga videos. Kung hindi ka pa naka-follow, paki-like and follow na lang po ang aming page. God bless everyone. Hanggang sa muli. Sa uulitin.